Sistema ng health insurance. Ang health insurance system ay isang sistema na kung saan ang lahat ng mamamayan ay nagbabayad upang sa pagkakataong ikaw ay nagkasakit o napinsala, ang babayaran mo sa ospital ay maliit lamang. Lahat ng naninirahan sa Japan ay kailangang pumasok sa health insurance. Ang mga dayuhang may resident status, ganun din ang mga nananatili sa Japan ng higit sa 3 buwan, ay nararapat na pumasok sa health insurance. Merit o advantage. Sa pagkakataon na ikaw ay nagkasakit o nasugatan, maaari kang magpagamot sa pamamagitan ng pagbabayad ng maliit na halaga ng mga gastusin sa medikal. Kung ikaw ay naoperahan o naospital at nagkaroon ng mataas na gastusin sa medikal sa loob ng isang buwan, ito ay maaaring ibalik sa iyo bilang refund. Ang mga taong nasa pagitan ng edad na 20 at 39 na hindi nagbabayad ng mga buwis sa insurance ay karapat-dapat para sa isang pagsusuri sa kalusugan. At ang mga nasa pagitan ng edad na 40 at 74 na hindi pa nagbabayad ng mga buwis sa insurance ay karapat-dapat para sa isang tiyak na pagsusuri sa kalusugan. Ang mga taong nagtatrabaho sa isang kumpanya ay sakop ng health insurance ng kumpanya. Maliban dito, ibang mga tao ay sakop ng National Health Insurance ng lungsod. Magkaiba ang dalawang bagay na ito. Kahit na ikaw ay nagtatrabaho sa isang kumpanya, depende sa haba ng iyong oras ng pagtatrabaho at sa paraan ng iyong pagtatrabaho, maaaring hindi ka karapat-dapat para sa company health insurance. Para sa karagdagang impormasyon, mangyaring magtanong sa kumpanyang pinagtatrabahuhan mo. Kapag huminto ka sa iyong trabaho, kinakailangan mo na magparehistro sa National Health Insurance ng lungsod. Kung ikaw ay sakop ng National Health Insurance ng lungsod, kakailanganin mong kumpletuhin ang ilang partikular na pamamaraan kapag lumipat sa ibang bansa o sa loob ng Japan. Mangyaring siguraduhin na makumpleto ang pamamaraan sa loob ng 14 na araw. Ang mga pamamaraan para sa pagsali o pagtigil sa National Health Insurance ng lungsod ay maaaring gawin sa City Hall o Community Development Center. Kung hindi ka nakapasok o wala kang health insurance at ikaw ay nagkasakit o nasugatan, kinakailangan mong magbayad ng mataas na halaga sa pagpapagamot. Kapag pupunta sa ospital, siguraduhin dala mo ang iyong health insurance card. Siguruhin na nababayaran ang tax sa insurance, insurance premium. Para sa karagdagang impormasyon, mangyaring tingnan ang gabay sa pamumuhay o magtanong sa City Hall. Punto o point. Kinakailangan kang magparehistro o pumasok alinman sa National Health Insurance o Company Health Insurance. Kapag pupunta ka sa ospital, siguraduhin dalhin ang iyong health insurance card.
Siguraduhing nagbabayad ng buwis sa insurance. Para sa karagdagang impormasyon, mangyaring tingnan ang gabay sa pamumuhay o magtanong sa City Hall. Ang Sagamihara International Exchange Lounge ay nagbibigay ng mga impormasyon para sa mga dayuhang mamamayan sa pamamagitan ng iba't ibang wika.